Ikapito ng Disyembre, taong isang libo't siyam na raan at apatnapu't isa. Nagsimula ang pag-atake ng mga puwersa ng Imperyo ng Hapon sa Pearl Harbor, isang base ng mga Amerikano sa Hawaii, noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, na nagmamarka ng isang malaking pagbabago sa daloy ng giyera dahil ito'y nagdulot ng tuluyang aktibong pagsali ng Estados Unidos sa bakbakan. Sa kabila ng hindi inaasahang pag-atake sa naturang lokasyon, may bakas na ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa simula nang sakupin ng mga Hapones ang iba't ibang parte ng Pasipiko na sinagot ng Amerika sa pamamagitan ng pag-udlot sa kalakalan ng Hapon na nagbigay daan naman upang tuluyang maglunsad ng isang atake ang mga ito para palawakin ang kanilang depensa sa karagatan at mahadlangan ng mga puwersa ng Estados Unidos. Naging malaking kagulatan naman ito sa mga Amerikano na pinagtuunan ng pansin ng pagpoprotekta sa ibang mga teritoryo. Ngunit hindi ito pumigil sa mga Amerikano na magdeklara ng giyera matapos ang isang araw na naging simula ng kanilang pagtulong sa mga pwersa sa Asia at Europa na naging malaking hakbang naman tungo sa pagkapanalo ng mga Allies sa digmaan.